Koy. Bale, nandito na po kami sa ferry.
Yan, pauwi na po kami.
Gabi na, pauwi na po kami. Shout out, shout out mga kalingap.
Uwi kami ng maaga at napakaraming tao.
Yan, daming-daming tao.
Mahirap umuwi mamaya.
Talagang siksikan man yan mamaya. Kahit doon po, grabe, ang daming tao. Talagang super. Kaya aga-aga po kaming uwi kaysa yung makipagsiksikan po mamaya. So, gabi na po. Andito po na kami sa ferry. Pauwi na. Yan po. Yan. Yan po ang view ngayon sa gabi. Siya. Ang dulas naman kasi nito. Ayun, ginaw-ginaw. <laughs> Ang ginaw. <laughs> Kinikilig na po ako sa ginaw. Ito, grabe ang lamig ng ano ko, kamay ko. <laughs> Ang lamig-lamig ng kamay ko, Diyos ko. <laughs> Nangawit na, grabe ang picture-picture at video, ngangawit na ang kilikili. <laughs> Shout out, shout out. Lakad na lang tayo, Maricoy.
Oo.
Para exercise tayo lalo. Lamig. Lamig, grabe. Super.
Salad-salad na mamaya. Huwag nang kain ng ano dahil grabe busog. Kaya nga. <laughs> Ay, grabe, lamig, lamig. Yan, dating na po kami. Tawid lang naman po ang Tsim Sha Tsui and Central. Yan. So, napakabilis lang po. Yan, we are going, go home, go home. Oh. Yan na po ang istasyon ng ferry. Grabe, napakalamig, super. So, hanggang dito na lang po muna. Thank you so much for watching. Bye! Ang lakas po ng hangin. Kaya ang lamig-lamig. <laughs> Bye! Bye-bye na, Maricoy.
Bye! Ang lamig!
<laughs> Lamig. <laughs> Thank you for watching.